At yun mga boss, kung naghahanap ka ng side wheel, ayan o, mga bossing. Ayan o, kararating lang din ng side wheel ni bossing dito.
Ayan mga boss.
Ayan o. So, anong ilang klase meron tayo niyan?
Ayun.
Kulay ba? Ilang kulay meron tayo dyan?
Ito kulay niya mga boss oh. Red, black, pink, blue, silver. Ito yung available.
Yun, so
Kasi bagong kuha, nahakot lang to mga boss.
dahil palang ano, available na kulay, no?
Oh, yan oh.
Ayan o. Solid ah, no?
Napakatibay niya, no.
Ayan o. Grabe.
Kahit irampa-rampa mo sa lubak yan.
Pwede, no?
Oo, kasi matitibay yan, oh.
Ayun.
Makakapal yan, oh.
So, magkano boss ang presyo natin yan?
Ang bentahan ko nito, ano, pag ito lang kukunin mo, 1.8.
Ayan.
Pag ito lang, ito.
Ah, pag ito lang, pag ito lang. Oh.
Kasi ano, ganyan, 1.8 lang yan. Kasi baka meron silang palagay rito. Kaya gusto nila makatipid. Inaano nila, ito lang kinukuha. Para magamit pa nila yung spindle nila, panglagay sa side wheel.
Ah. Oo.
Inaano nila, ito na lang binibili. Pero sa akin naman, ang benta ko nito, sinasama ko na yun dito.
Ay, nasa loob.
Hindi ito yung spindle.
Oo.
Sabi binibigyan ko pa ng dalawang bearing.
Ah, may pasunod na dalawang bearing.
Oh, dalawang bearing na original. Oh, kaya ang benta ko nito, 2.5.
Ah, 2.5 yung bentahan nito.
2.5, kasama na yung spindle. Saka may pasunod pang dalawang bearing, mga boss.
Yun, ganda.
2.5.
Ano, mukhang itsura pa lang, sobrang tibay na eh, no?
Oh. Oh, makapal yan, oh.
Ayun, no? 2.5, mga boss.
Kapal nyo.
Ayan, no? May kasama ng pasunod na dalawang bearing.
Yan, oh.
Ayan, no?
Kapal.
Ayun, oh. Napaka-solid naman yan. Ang dami niyo pang pwedeng pagpilian.
Oh, yan, oh.
Ayan, no?
Ito.
Pula, maganda rin mga bossing, oh.
Sa mga ano, pwede rin to. Kasi may kumukuha nito. Yung ano ng puon.
Ito.
Yung sakayan ng puon.
Ah, yung karo, sa karo.
Karo. Sa karo ng puon, bumibili din dito sa ano, sila dito.
Ah, ibig sabihin pwede din yan.
Oo. Nilalagay nila sa karo para maganda tingnan. Kumukuha sila ng ganito, yung pare-parehas.
Yun.
Na ganyan. Nilalagay sa karo yan. Ano. Yung sa prosesyon na nakikita nyo, ito yun.
Oh, yan yun.
Tapos sinasabay nila ng gulong.
Ah, oo nga.
Oh.
Nakakita na nga ako nun.
Dito sila bumibili.
At syempre, meron din siya mga bagong rim dito. Ayun, oh.
Ano, Bushido mga boss.
Bushido yung tatak ko. Ayan, oh.
Ito original to na Bushido mga bossing.
Yun.
Ito original na Bushido mga boss.
Ganda, oh.
Sa Thailand, Bushido original. Ito nasama doon sa hakot ko na Jirin. Ito binibigay ko lang ng ano to. 800 na lang. Oh, 800 na lang.
Pares na. Ayun, oh.
Dumating kahapon to, original yan oh. Naka ano yung ano niyan.
Oh.
Naka-cover pa yung tatak, no?
Yung ano, tatak niya, no.
Ayan, no?
Parang nakaukit.
Oo nga, no?
Ayan. Kaya lang, isang kulay na lang tayo.
Ah, blue na lang yung kulay.
Ito, blue na lang lahat yan.
Ayun, no? So, magkano yan, boss?
Oh.
Yung sampares niyan?
Ito, ang benta ko nito talaga, ano, 1,000. Oh, pero pag pumunta kayo rito, bibigay ko na 800.
Ayun, 1,000.
Oh.
Discount, 800.
800 na lang, para may tawad na.
Ayun.
Oh.
Eh, kung may kasamang sardinas sila.
Ah. Oh, dali mo rito.
Yung sardinas.
Gisahin mo na, para pagdating mo rito, kakainin ko na lang.
Ayun. Mahilig talaga si boss.
Yung mga tauhan ko, kailangan namin yon.
Nakaraan, parang makita ko, parang may nagbigay sa'yo ng pato rito, ah.
Meron, ginataan namin yung pato.
Ayun, yung pato.
Oh, o kaya adobohin mo na yung ano, bibi, dalhin mo rito.
Ayun. Pagpunta rito, soft na lang, no?
Swap na mo dito.
Ayun, no?
Oh, swap natin.
Oo.
Ayun nga, oh.
Nakaraan, balita ko, pati isda. Dinadali mo rin, pati isda.
Oo, kahit isda. Kasi mahirap ang buhay. Oh. Halimbawa, ikaw namamasada ka lang naman. Eh, walang madalang ang pasahero. Oh, pag ganito, saka lang lalakas yung pasahero. Eh, pag ibang araw na mahina.
Yan. Oo nga, tama, tama.
Oh, pag nasira pa yung motor mo, oh, di, wala na.
Wala na.
Finish na.
Yun. So, yun mga boss, ayan, oh.
Oh.
Bushido. Yan, for only 1,000 pesos.
Oh.
Dito sa vlog, 1,000. Ayan, oh.
Oh.
Pero pag actual ka nang pumunta rito, ang discount yan, 800.
800, kay Boss D, sabihin mo lang sa tawang ko.
Yan, 800.
Sinabi ka mo ni Boss D na 800.
Yun, ayan, sinabi na ni Boss D, ha, sabihin sa tauhan.
Ayan oh. Grabe naman.
Mga tol, sabihin nyo dun sa tauhan niya, 800, ha.
Oh. Sabi ka mo ni Boss D, 800 lang yan.
Yan. Pag may nagreklamo, ilapit kay?
Sige na, ako na bahala kay Boss D, oh.
Yun. Oh, ilapit kay Boss D pag may nagreklamo.
Para naman ano yan. Aanin ko naman to pag tataasan ko pa.
Oo.
Kaya ako nga binibigay ng bargain.
Para makamura sila.
Oh, hindi ko naman madadala sa langit to.
Iyon.
Oh, di bigay natin mura.
Oh, wala naman tricycle dun eh, no?
Oh, wala namang tricycle. Ang service ko dyan, bike.
Bike.
Oh, ito, yung bike ko.
Ayun, no?
Nagbabike na nga lang ako eh.
Para exercise.
Para ma-exercise.
Ayun. So, ayun.
Para malakas yung tuhod ni Boss D.
So, mga bossing, ayan ha, pasyalan nyo na sa mga naghahanap ng rim dyan.
Oo.
Kasi marami nagko-comment sa akin, tsaka nag-PPM ng rim eh.
Oo. O kaya, swap natin sa Alaxan, no?
Na, ayan, ayan, oh. Pang tricycle, no?
Alaxan FR. Kasi masakit katawan ni Boss D, oh.
Ayun.
<laughs>
Rim pang tricycle, no, boss? Ayan.
Oo.
Ayan. For only 1,000.
Ito ang mga gamit nito, ano? TMX, Rusi, mga Honda Wave, XRM, yan, lahat ng mga pan-tricycle na D7, ginagamit to.
Pwede yan.
Oh, original Bushido yun, oh.
Ayun.
Oh.
Libre na yung pito dyan.
Ay, walang pito to.
Ah, walang kasa.
Kasi dirayos lang to eh.
Ah, dryers ba yan?
Oh, dirayos lang.
Ayun, no?
Oh, ang rayos naman natin, oh, kung di tayo bibili rayos, sandaan na lang.
Ayun.
Oh. Sabihin mo lang sa tawang ko, sabi ka mo ni Boss D, sandaan.
Ayun.
Ako na bahala. Oh. Basta pumunta kayo dito, ako na bahala sa inyo.
Ayun.
Huwag na kayo ano, huwag patumpik-tumpik po.
Oh. Kayo, sa kandila.
<laughs> So, sa kandila. So yo, what's up mga boss? So, nandito nga tayo sa BURAOTAN ni Boss D dahil meron siyang ano. Pakita natin, boss.
Ito bago mga bossing.
Yun. So, pang anong motor ba yan, boss?
Ayan. Ito bossing, pang sniper, 150.
Yun. Ganda, oh.
Ang tatak nito bossing, Jirin.
Ano? Pakita natin, pakita natin.
Oh.
Ayan, patagalid pala. Ta.
Ayan.
Ayun, oh.
Ayan.
Tubeless, tire. Ayan, to.
Ayan. Ito yung tatak niya, no.
Saan ba? To.
Jirin niya, no. Jirin.
Ah, oo nga, no.
Branded, mga boss.
Solid. Galing Thailand yan, no?
Galing Thailand yan.
Yun.
Pero sa Burautan, mura ko lang binibenta.
Yun. So, matte black. Matte black yung kulay niyan. Matte black.
Oh.
Kasi yun, glossy yun. So, magkano nga yung isang pares niyan, boss?
Ang tawag dito, titanium color.
Yun.
Ano, pang sniper 150, mga boss. Ano, 5 holes.
Yun, oh. Ganda, oh.
Sniper. Ito pa, oh. 2, 4, 5, 5 holes din.
Ayun, oh. For only, magkano yan, boss?
Ayan. Ang benta ko nito, oh, 1.8 lang.
Yan, dun tayo. 1.8 pares na.
Oh, kayo na mag-search sa iba. Pero dito kay Boss D, 1.8.
1.8 lang. Puta, napaka-solid niya, no?
Oh.
So, ilan piraso meron pa tayo niyan, boss?
Dalawa na lang to.
O, pakita natin yung isa.
Ito na natira, oh.
Pakita natin yung isa. Para may idea sila. So, ito matte black na, ano, ito glossy to, mga bossing.
Hindi matanggal, ah.
Ayan, di matanggal, ah. Oh. Nahirapan na. Post muna natin. So, ayun, ito pa mga boss. So, meron pang isa dito. Yan, medyo glossy naman na ito. Medyo glossy naman yung kulay niya, pero black pa din. So, ayan, flex mo na, boss.
Oh. Ito, glossy black na pang sniper din, mga boss. 5 holes yan, mga bossing.
Ayan, oh.
Ayan. 5 holes, disc brake. Disc brake sa likod, 5 holes din.
Yun, oh.
Ito, G rin ang tatak nito, mga boss. Alam mo naman ang presyo nito sa iba, kung magkano. Pero sa Burautan, bebenta ko ng 1.8 ito.
1.8.
Oh, dalawa na yun, oh.
Yun, dalawa na. Pares, kaparehas na itong nauna, no?
Oh, parehas yung nauna.
Yun.
Pag hindi mo kursunado yung kulay, pwede mo ito i-powder coat, mga boss. Oh. Hindi na bibingkong yan. G rin yan, oh.
Oh.
Maganda klase.
Oo nga. Kahit ihagis sa third floor, hindi yan mabibenggo.
Ay, oo. Hindi na yung sira yan, oh.
Yun, putik na. Okay pala yan. Yun, oh.
Oh. Kita mo naman, sa Burautan lang meron yan.
Yan. So, 1.8 lang yan, bossing.
1.8 lang to, ayun, oh. Oh, kaya boss.
So, mga 1.8 fix na ba yan? O may discount pa sila, mga bossing?
Wala na, 1.8 lang.
Fix na.
Fix na.
Yun. So, yun mga boss, nakarinig nyo naman ha. 1.8 pares, fix na.
Oh.
Wala nang discount yun. Yan.
Wala nang discount.
So, dadalawa na lang.
Oh, dalawa na lang to.
Kasi,
Kasi yung iba, nabili na.
nabili na kanina.
Oh.
Wala pang entry niyan, boss.
Pang M3, wala na.
Ay, wala na.
Sniper lang to. Sa'yo, kunin mo na, oh.
Ayun. Sniper, oh. So, ilan yung nabili kanina?
Oh. Lima. Limang set.
Limang set?
Oh.
Tang ina, grabe, sayang.
Pero dalawa na lang natira. Oh. Bahala na kayo.
Yun, no?
Mag-una na kayo rito.
Yun, no? Upload na natin to agad mamaya. Baka merong interesado.
Oh, pag hindi kayo pumunta rito ng maaga, bahala kayo.
Yun.
Wala kayong mags.
Oh, wala kayong makukuha nito, 1.8. Oh.
Ayun, no?
Tig 1.8, dalawa.
1.8. Thailand galing, oh.
Oh.
Branded, oh, mga bossing, oh.
Oh, swap natin, oh. Ginisang sardinas, magdala ka rito.
So, inisang sardinas.
Lutuin mo na. Oh, dalhin mo rito.
Lutuin na niya, no? Tas,
Lutuin mo na para ano na, oh.
so para rekta na, no?
Oo.
Ayun. So, ayun, mga bossing, hindi lang yung pang yan, million views, eh.
Million views eh.
So, ayun, mga boss, hindi lang pang ano yun? NMAX?
Oh, hindi lang pang sniper.
Ay! So, ayan mga boss, hindi lang pang sniper yung mga bagong dating ni Boss D rito. So, meron din siyang pang Mio.
Pang Mio.
Yun, oh, pang Mio.
Ayan mga boss, oh. Ang tatak, Jirin din mga boss.
Yun, oh.
Ayan oh, Jirin oh. Oh, di ba boss?
Ang ano, sobrang linaw ng pangalan, no?
Grabe naman. Napakatibay niyan mga boss oh. Quality talaga yan, Jirin yan mga bossing oh.
So, yun, oh.
Oh.
Pang anong motor to, bossing?
Ito, Mio Sporty mga boss.
Mio Sporty lang.
Mio Sporty.
Okay, Mio Sporty. So, ilang kulay meron tayo dito, mga boss?
Oh. Ayan, blue, matte black, saka orange.
Yun, oh.
Yung puti, wala na, nabili na.
Ah, kanina may puti.
Oo, meron.
So, ayan, no. So, sa mga naghahanap ng mags ng Mio Sporty, ayan mga tol, oh.
Eto.
Ayan, oh.
Oh, saan naabot ang Jirin mo?
Ayan, oh.
Dito kay Boss J, 1.8 lang. Oh, kayo na umusga.
Ayun.
Kung magkano bentahan nito sa iba, oh.
Solid daw.
Pero kay Boss J, 1.8 lang. Kapakyaw lang yun, oh. Nakita nyo naman, binaba sa truck. Oh, ganyan ang hakot ni Boss J.
Ayun. Solid daw.
Oh. Oh, di ba?
Oh. Oh. Oh.
Boss D pa.
Bago pa. Bagong bago, no?
Oh. Boss D pa, buraot yan.
Ayun. So, ayan. May discount ba sila dyan?
Dito, meron pa naman.
Ah, may discount pa naman.
Bibigyan na kita tire sealant na lang.
Ah, tire sealant.
Oh, ang halaga nito, 1.8.
Oh.
Pero bibigyan na kita tire sealant dalawa. Oh.
Ah, dalawang tire sealant din para safety pag tubeless, no?
Oh. Oo, bibigyan na lang natin, oh.
Yun, no. Ganda, oh.
Oh.
Matte black, oh.
Matte black.
Oh. Tapos orange tsaka blue.
Wala nang glossy black. Wala na.
Ayun, oh. Oh, may yan, may kalesa. Next nga rin yung kalesa.
Ito, pang sporty din yan.
Ah, pang sporty din.
Sporty din. Kalesa type.
Oh, kalesa type. May option pa sila, may option.
Oh.
Ayan, oh, umakyat na si Boss D para lang ma-flex sa atin.
Ano?
Ayan, oh.
Ayan, mga boss, oh.
Ayan, oh. Kalesa type.
Kita nyo naman.
Ayan, oh.
Jirin din yan, mga boss. Malikabok lang kasi galing bodega.
Oo.
Pero ang benta nito, 1.8 din, oh.
Ayun, oh.
Oh.
No.
Kalesa type. Harap likod, Mio Sporty.
Isa na lang yan, no?
Isang set na lang.
Ah, isang set na lang.
Oh, yan, oh.
Ayun, oh.
Harap likod.
Ganda, boss, oh.
Mga boss.
Okay.
Grabe ba?
Grabe ba? Puntahan nyo na yan, mga bossing. 1.8 lang. Habang marami pa, oh.
Oh, puntahan nyo na lang kasi pag nahuli kayo rito, itatawag na pasensya. Ayan.
<laughs> Pasensya na, no?
Oh.
Kasi wala na.
Wala na, ubos na.
Yun.
Go. So ayan mga boss, di ba sabi ko nga, ito yung pang side wheel ng tricycle. Worth 2.5, syempre mga bossing ko. At ito na yung kabuuan niyan mga boss, paliwanag ko lang ha. Iba lang yung design nito. Pero 2.5 din yung presyo nito. Ayan, meron na siyang, ayan, kasama na to boss, di ba? Kasama na to, no? So ayun, kompleto na to. Makukuha niyo siya ng 2.5, ganito na siya. So isasalpak niyo na lang siya, ayan, oh. Ayan, oh. So may ganito ba tayong design? Wala na to lang. So ayun mga bossing ko, yun, meron pa tayong blue tsaka pink nito. So dalawang klase pala yung design niya. Ito yung isa at saka ito yung pangalawa. So blue pink available to mga bossing. Ito sobrang dami pa nito. Siguro mga 9 pieces pa yan mga boss. So marami pa rin kayong kulay na pwedeng pagpilian, no. So yun lang mga bossing ko. 2.5, pasyalan nyo na. Side wheel pan tricycle. Let's go.